Sama nila lalo pang titindi.
twenty, twenty-two.
Yes. twenty-two ng Apocalypse.
Apocalypse.
Basahin natin. This is a warning. twenty-two, the last part, chapter twenty-two,
Sa huling bahagi na ng ano, Apocalypse nakalagay dyan.
Chap ay verse ano eleven.
eleven. twenty-two eleven ng Revelation. Ang Holy Spirit, maiiwan na lang ito, Brother Romeo, sa mga nagtapat na inabot sila ng close of probation na nagtatapat. Every day in their life, lagi silang nananalangin at nagsisisi at lumalayo sa kasalanan. eleven. twenty-two eleven ng Apocalypse, huling bahagi ng Bible. Pakinggan natin. Okay? twenty-two eleven ng Apocalypse or Revelation or Pahayag. Okay? Okay? eleven, twenty-two eleven. Nakita nyo na? Basahin natin sabay-sabay. Ang
Ang liko ay magpapakaliko pa, at ang marumi ay magpapakarumi pa, at ang matuwid ay magpapakatuwid pa, at ang banal ay magpakabanal pa.
Ang masama ay hayaang magpakasama pa, ang marumi ay hayaang magpakarumi pa, at ang matuwid ay hayaang maging matuwid pa, at ang banal ay hayaang magpakabanal pa.
kita ninyo, ang masama, lalong
Lalong magpapakasama.
Magpapakasama.
magpapakasama. Wala na. At ang marumi,
Lalo pang
Lalo pang
lalo silang magpapakarumi.
magpapakarumi.
Wala na sa kanila yung kabanalan. Wala silang pakialam. Ito, Bible study, wala silang pakialam. Basta sila, puro kasiyahan. Wala na, wala nang, wala nang Diyos sa kanila. Pero sa mga taong inabot na nagpapakabanal, inabot ng pagsasarado ng pintuan ng awa na sila'y nagtatapat, ano, ano mangyayari?
Lalo pang magpapabanal.
Lalo pang magpapakabanal.
Silang banal ay lalong magpapakabanal at silang matuwid ay lalong magpapakatuwid. Bakit? Lalo silang uudyukan ng Holy Spirit. Pero yung mga taong masama, lalong magpapakasama, at ang marumi, lalong magpapakarumi, wala na silang guidance. Kita niyo? Ngayon, paano natin malalaman ngayon yan na talagang sarado na pintuan ng awa? Number one. O number two, pag binuhos na ng Diyos ang unang salot.
Ah, oo. Unang salot yun.
Unang salot, ito ay worldwide.
Unang salot yun.
sixteen ng Apokalipsis. uno hanggang two.
Unang salot yun.
Ito na. Kung may tanong kayo, andito si Brother Yuli, nandito kami. At ano, sixteen, uno at two. Paano mo malalaman na sarado na ang pintuan ng awa sa panahon na yon?
Uno at dos.
sixteen, uno at dos.
Great Tribulation yun.
Revelation, huling bahagi ng Bible. Bukod sa ang tao'y pasama na,
Sabi ng, sabi ng saksi, iingatan kami niyan.
ito pa ang sasapitin ng mga makasalanan. Sabihin ko sa iyo, Sister April, sixteen, uno at dos, pakibasa.
At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa templo na nagsasabi sa pitong anghel, "Humayo kayo at ibuhos ninyo sa lupa ang pitong mangkok ng puot ng Diyos." Kaya't humayo ang una at ibinuhos ang kanyang mangkok sa lupa at nagkaroon ng nakakapandiri at masamang sugat ang mga taong may tanda ng halimaw at ang mga sumamba sa larawan nito.
Kita ninyo? Sino yung sumamba sa larawan ng hayop? Ito na yung mga taong nagpakasama-sama. Wala na, inabot na sila ng close of probation eh. Kaya iba na ang sasambahin nila ngayon.
Hayop.
Doon na sila maniniwala doon sa hayop na tinutukoy. See?
Magkakaroon sila ng sugat.
And that is the close of probation. Hindi na sila magsisisi. Kaya mga kapatid, hanggat bukas pa ang pintuan ng awa, pag-igihan natin ang pananampalataya natin.
Nakakatakot ka pag sa Magsisi na.
Ako, lalo na kami ni Brother Yuri. Yung edad namin ito, ako, edad ko, hindi ko alam hanggang kailan ako tatagal. Nasa stage na ako nung ano eh, na binigay ng Diyos eh. Ang, bu ang aming kaarawan ay pitungpung taon.
Nasa departure area na?
Oo, oh, oh, malapit na tayo sa departure. Ah, ako lang, ako lang, malayo ka pa, bata ka pa eh. Kami ni Hector.
Oh, yan.
Si Hector seventy-three, ako seventy, next year seventy-one na ako. Malapit na kami sa departure area, hindi namin alam kung kailan.
Kailan?
Kaya sabi ng Panginoon, lahat ng ihasik ng laman ay aanihin niya, sapagkat ang Diyos hindi na pabibiro. This is not a joke.
Mm.
This is a reality. Mga kapatid. No? So may question pa kayo?
Ano na? Ikaw, Ben.
Meron kayong tanong?
May tatanong doon siya. Siya muna.
Oh, sige, sige, sige.
Siya muna po po.
Sige, sige, huwag kayong mahiya.
Sige na.
Di ba po yung yung ano nga to?
Brother Yuri, may tanong daw.
Yung pag ano to, may kasalanan ka po na isang, yung sa sampung utos pa, pag may kasalanan ka po bang isa din?
Iihi lang ako.
Ano na, kasalanan mo po ba lahat?
Teka, iihi muna.
Brother Yuri.
Ya, ano yun?